Napanaginipan mo na ba ang isang mahal sa buhay na matagal nang pumanaw? Tahimik ba siya? Malungkot? May inabot sa'yo? Minsan, akala natin simpleng panaginip lang ito. Pero ayon sa paniniwala ng matatanda, baka ito isang babala o mensahe o paalaala mula sa kabilang buhay. Kung ang yumaong mahal mo sa buhay ay lumitaw sa panaginip mo na tahimik lang, hindi nagsasalita, hindi gumagalaw, o simpleng nakatingin lang sa'yo, marami ang naniniwala na ito'y senyales na hindi pa siya matahimik. Baka may iniinda siya, baka may hindi pa natatapos, o baka gusto lang niyang ipaalala sa'yo na ipagdasal mo siya para makatawid siya sa kapayapaan. Kapag ang taong yumao ay napanaginipan mong masaya, nakangiti o tila kalmado ang kanyang kilos, malaking senyales ito na maayos na ang kanyang kalagayan sa kabilang buhay. Maaari rin itong paalala para sa iyo na okay na siya at hindi na kailangan mag-alala o magdalamhati pa. Isa rin itong paraan ng pagpapaalam na kahit wala na siya, nagbabantay pa rin siya mula sa malayo. Kung sa panaginip mo siya ay tila may lungkot sa mata o umiiyak o parang may gustong sabihin pero hindi makapagsalita, maaaring itong palatandaan na may hindi pa natatapos na usapan. Baka may gusto siyang iparating, isang hiling o isang paalala na hindi pa naririnig. Minsan, dala rin ito ng ating sariling emosyon. Ang guilt o pagsisisi na hindi natin naipahayag nung siya'y nabubuhay pa. Isa sa pinakakilalang pamahiin ng matatanda, kapag ang yumao ay nag-abot ng bagay sa iyo sa panaginip tulad ng alahas, sulat o kahit pagkain, huwag mo raw itong tatanggapin. Sinasabi nila ang pagtanggap ng bagay mula sa mundo ng mga patay ay maaaring magdala ng kahulugan, kamalasan o pagkakasakit. Mas mabuting umiwas at ipagdasal na lang siya ng taimtim. Paulit-ulit siyang napapanaginipan. Kung ilang ulit mo nang napanaginipan ang iisang mahal sa buhay, maaaring itong matinding senyales na may pinipilit siyang ipaabot. O baka naman ikaw mismo ang hindi pa nakakapag-let go. Maraming naniniwala ang paulit-ulit na panaginip ay tuloy-tuloy na paglapit ng kaluluwa sa iyo para sa tulong o para magpaalam. Ikaw, naranasan mo na bang mapanaginipan ng isang mahal sa buhay na pumanaw? Tahimik ba siya? Masaya? May inaabot ba? Ikwento mo sa comment section at alamin natin kung may kahulugan ang panaginip mo. Mag-subscribe ka sa aking YouTube channel para mas marami pang kahulugan ng panaginip na dapat mong malaman.